Kasama mo na naman yan.
Hindi yan, nagpapatulong ako sa assignment kasi best friend na lang kami, hindi ko na siya nililigawan. Ano, project, may module kami.
Oh.
Kasi di ba nga, mga suspend ngayon, di ba?
Taas sa kwarto.
Oo, kasi mas komportable kami ang ingay-ingay nyo, ano?
Sige, saglit lang, ha? Kumbaga tapusin mo agad yung assignment, ayusin mo yung ngiti mo. Silipin na natin sa taas. Tara, tara. Huwag maingay.
Kailangan na kaya ko na, ipapasok ko na to!
Andiyan ba si YG? Suspended na. Nakabalik na ba? Oy.
Wala pa.
Ha?
Wala pa.
Wala pa dito? Oy, si YG nakabalik na ba?
Si XYG may ando sa ano. Kasama yung best friend niya. Kasama ayun o.
Ha?
Kasama niya, ayun o. Tara mo, ayun o. Ayun o. Oh.
Pasok! Anong ginagawa niyo? Umuulan na.
Ano?
Dito eh, sa kabila.
Meron pala dito eh.
Lapasok na, uy. Uy, YG, ba't kasama mo na naman yan?
Hindi yan, nagpapatulong ako sa assignment kasi best friend na lang kami, hindi ko na siya nililigawan.
Ah, si Mayan, tara.
Nagpapatulong lang ako kasi suspended, di ba?
O, pumasok kayo, umuulan dito eh.
Tara, wala yung mga classmate ko, di ba?
May totoo ba yun?
Tara, May. Di ba best friend na lang tayo?
Mag-best friend na lang kayo ngayon?
Opo. Best friend na lang kami.
Suspended ah, bakit naka ano kayo? Hindi, sige, ilapag muna natin to.
Tara, tara, tara.
O, pasok, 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 pasok. Pasok dito. Uy, YG.
Oh.
Sigurado ka galing ka school?
Oo, best friend lang kami dito.
Akin na yung basahan dyan, Kurt.
Ito nga, oo.
Oh, anong gagawin niya dito? Ano bang meron? Ba't sinama mo?
May ano, project. May module kami.
Oh.
Kasi di ba nga, mga suspend ngayon, di ba?
Oh.
Wala yung mga classmate ko eh, yung mga ano eh. Mga, doon sa mga bye-bye nila eh. Di ko nila makita eh. Ang ingay-ingay dito.
Pasok kayo, pumasok kayo, pasok kayo. Tara, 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 tara.
Ang ingay-ingay dito eh.
Pasok, May, pasok, May. Well, ano lang.
Doon na lang kaya kami sa taas, sa may kwarto.
Ha? Ano?
Doon sa may aircon.
Ano, no, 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 hindi kita marinig.
Doon na lang sa may taas, sa may aircon.
Sa taas, sa kwarto?
Oo, kasi mas komportable kami. Ang ingay-ingay nyo, ano?
Uy, ang ingay mo!
Ano? Uy, ikaw ah.
Bakit?
Ikaw na naman ah.
Sige na, sige na, sige na.
Bilis, tara, tara.
Hoy! Hindi naman sa pinagbabawalan ko kayo, May. Ang inisip ko lang kasi dalawa lang kayo. Pero, sige. Saglit lang, ha? Kumbaga tapusin mo agad yung assignment, ayusin mo yung ngiti mo.
Okay, okay.
Sige na, akit na doon. Akit na doon, May. Ayusin mo, YG, ha? Uy, ano, bumaba na ba yung dalawa?
Hindi pa, kanina pa yun dun.
Ha?
Kanina pa yun dun.
Eh, hindi niya, oo nga pala, nandiyan pa yung merienda eh. Eh, kasi kayo may ingay dyan eh. Alam niyo na mag-aaral, di nga naman makapag-apit.
Lalaro kami.
Tara na, silipin na lang natin sa taas. Tara, tara. Yung ingay. Silipin natin, silipin natin, huwag yung maingay.
Kailangan na kaya ko na, ipapasok ko na to! Ipapasok ko na ah.
Huy, ano yung ipapasok?
Oh, inayos kasi namin yung botones ko.
Ano yan?
Ba't kayo na dito?
Ano yung ipapasok? Ano yan?
Ayo, ba't kayo na dito?
Ano yan? Ano yung hawak mo?
Inayos pa lang ang botones niya.
Sinulit. Ah.
Oh, ayun nasira oh. Tsaka, sabi ko sa inyo, huwag kayo pumasok dito kasi nagmo-module kami. Kaya kami natatagalan.
Kasi ang hirap na ito ipasok sa may, ano na to, bato, sa may ganito.
Eh, akala ko kasi kung ano sabi ka, eh, ano daw eh, yung lawayan eh.
Dirty-minded kayo, no?
Wala, hindi.
Please, bumaba na nga kayo. Nagmo-module kami dito.
Oh, pasensya na, May. Pasensya na, May. Hindi namin alam.
Dirty-minded kayo eh, no?
Hindi, sabihin namin kasi, huwag na ano.
Ano, ikaw kumakain ka, malakas ka lang kumain, ha? Oo.